Kayo rin ba yung pag may nakikita or pag naisip ang isang pagkain, naaalala ninyo yung tao na yon? Yung masasabi ninyo na, pag si anong nagluto niyan, masarap. Yung luto niya yung masarap. Sa dami ng biko na natikman ko, yung biko na luto ng mama ko yung the best. Simple pero hahanap-hanapin mo. Kaya for today's video, yan ang recipe ko. Gusto mo rin ba? Tara, luto tayo. Sobrang dali lang ng recipe natin ngayon. Bali sa isang pan, maglagay tayo ng 3 cups ng coconut milk, brown sugar at margarine. Yung sa asukal po, nasa sa inyo na yan kung anong kulay ng asukal yung gusto ninyong gamitin. At 1/2 kilo po pala yung binili kong asukal, pero hindi ko nilahat kasi para hindi sobrang tamis. Sa margarine naman, hindi ko rin po nilahat yan. Mga 3/4 lang yung ginamit ko ng isang lagayan. Haluin lang natin ito hanggang sa matunaw na yung asukal at yung margarine bago natin isalang sa kalan. Tuloy-tuloy lang natin itong haluin hanggang sa kumulo at once na kumulo na, hinaan na po natin yung kalan. At kanina nga bago ko umpisahang lutuin yung ating gagawing biko, nagsaing na rin ako ng 1/2 kilo ng malagkit na bigas. And shoutout po kay Eden Abara, Jocelyn Monreal, Librada Cruz Brihino, and Emelia Mira. Thank you so much po. After nating mailagay yung sinaing nating malagkit na bigas dito sa niluto nating gata na may asukal at margarine, haluin lang natin ito ng tuloy-tuloy. Then takpan natin ito ng dahon ng saging. Ito kasi yung isa sa magpapasarap dito sa niluluto nating biko. Ito yung kadalasang sinasabi ng mama ko, ito daw yung sikreto para mas maging masarap yung gagawing biko. Parang ang ginagawa niya is iniin-in ng dahan-dahan yung ating ginagawang biko. Mga 3 beses kong ginagawa yung ganitong proseso, tinatakpan ng dahon ng saging, lulutuin ng mga 5 hanggang 6 na minuto, hahaluin, then tatakpan uli ng dahon ng saging, lulutuin ng mga 5 hanggang 6 na minuto at hahaluin. At makalipas nga ang 3 beses ng pagtatakip ng dahon ng saging at paghahalo, magiging ganito na yung ating ginagawang biko. Maligat kung tawagin. At habang mainit-init pa nga yan, isinalin ko na rin dito yan sa bilao na may dahon ng saging na pinahiran ko ng margarine. At yung complete recipe po ng aking ginawang masarap na biko ni Mama ay nasa dulo po ng aking video. At kung gusto nyo rin po ng ganitong klaseng luto ng biko, try nyo po yung ating recipe. Gusto mo rin ba? Tara, kain tayo.